At saka hilahin natin ang kabila.
Ayan mga master, kumusta? Ayan, 2024 na. Alright, kumusta sa inyo lahat? So, ito yung update natin sa bangkang ni-repair. So ayan mga master, halos tapos na siya yung ilalim. Tapos ang isusunod na gagawin dito ay yung ano na, puwente. Bali bukas ay magtatayo na sila ng haligiti. Ayan, kita nyo naman. So tingnan din po natin yung ating ginawang ano, sidewalk nito. Medyo kinapos yung ating sidewalk at nadagdagan ng haba kapag lugsong.
Yung hilahin natin, unahan.
Alright. Ayan, halos tapos na yung kanyang mga ano, bow. Yung lagayan ng sahig. So ngayon lang tayo nakarating dito mga master ulit. Nagbakasyon muna tayo. Nagbagong taon at nagpasko muna tayo sa kabayanan. So tingnan natin yung ano, ibabaw. Yan, halos kompleto na yung kanyang mga ano, bow. Diyan sa parte paunahan, dito naman sa hulihan ay medyo kulang pa rin, hindi pa siya finish. Ayan, doon sa unahan, kita nyo naman po yung mga pamakuan ng sahig, ayos na. So pinungos na po yung natitira dating ano, pilot house, wala na. So tatayuan po ito ng bagong ano, pilot house at saka yung puwente, yung upuan ng mga pasahero. Ayan. Ayan, medyo natagalan din tayo makapag-upload ng ating video dahil matagal din tayong hindi nagawa. Ayan, pakita ko lang po itong finish na yung mga ligason. Tsaka yung mga bow na ikabit na.
So baka maabutan pa rin natin ito bukas yung pagtatayo nila ng ano ay haligiti, yung paggagawa na ng puwente. Pag ano, at papunta ko bukas ng maaga sa ano ay tawag dito, sa lower. Ayan, papunta tayo sa lower at may gagawin tayong pangulong doon sa lower. So ipapapinis muna natin yung ating gawa dito, yung ragarag, palangoy, paltik. Ayan, papaiberin yun. Ayan, bali ang kulang na lang dito, mga haligiti, mga poste. Ayos na yung kanyang pamakuan ng sahig. Ayan oh. Hanggang sa unahan. Wala na yung makina. Punta tayo sa unahan mga master. Bali hanggang dito yung repair natin, hanggang dito. So, hanggang dito yung kanilang pagre-repair ng bangka. Dito. Ayan. Itong ibabaw siguro, itong kuberta dito, palitin din dito. Parang malambot na rin. So ayun pala mga master ang sidewalk natin, nadugsungan na. Ayun, kinapos kasi yan. Bali pati yung palangoy dudugsungan. Andun na, andun na sa tabi yung dalawang palangoy oh. Ayan, medyo iaayos na natin bukas yan para mag-grinder.
Yung kabila may dugsong na rin? Wala pa? Naiwanan ko nga pala isang tao ko. <laughs> Naiwanan. Hindi ko na naalala si Sarge. Naiwanan ko. So ito mga master yung ating sidewalk. Nadugsungan siya at kapos. Ayan, humaba na kasi yung bangka. So kinulang na yung dati niya sukat na sidewalk. Tapos doon, ayun, finish na sana yun, oh. Ayan. Medyo madumi pa itong ano, itong andamyo. Ayan. Ito na yung andamyo. Ang nayayari pa lang natin, tatlong paltik. Saka itong mga andamyo. Tapos itong kabilang sidewalk. So ang gagawin pa yung palangoy. Dudugsungan pa. Anong haba kaya ang dugsong nito ah? Mga gis. Ayan, bali yan idudugsong din sa palangoy. Gis din. So, bali ito ay dudugsungan din po ng 10 feet din. Kapos na ito. Ayan, halos finish na sana.
Nakakabingi ang katahimikan. Ayan, kitang-kita yung Bundok Banahaw. Ayan mga master, ang Bundok Banahaw. So pag nagpakita talaga yan, yan. Talagang ibig sabihin niyan, kalmado ang dagat. Ayan, halos kitang-kita yung Bundok Banahaw. Ayan, ang Bundok Banahaw. Kitang-kita pala dito sa Quezon yan, oh. Dito sa Patanungan. Para siyang Bulkan Mayon. Ayan. Matatapos na itong bangka na ito. Bukas, pag nakapagporma sila ng haligiti, pupormahan na yung pilot house. Ayan, madali na yan. Magkakabit na lang ng parka. Ayan, matatapos na rin. Makakabiyahe na rin tong ano, bangkang ito. Ito pala nadudugsungan ito. Kala ko nadugsungan na. Ayan mga master, kumusta po sa inyong lahat, sa aking mga subscribers, mga viewers. Ayan, Merry Christmas and the Happy New Year.
Alright, ayan. Malapit na rin yung ating ano. Tapos na rin itong andamyo. So nilagyan na rin ito ng ano parang gulong niya para hindi siya nagagasgas. Ayan oh. May tubo na siya. So ayan ang tumatama dyan sa simento para hindi nagagasgas yung ating fiber. Ayan oh. Ayan. Ayan, napakahaba ng sidewalk mga master. Ayan, sa sidewalk pa lang, ayan, makita nyo naman kung gaano kahaba. Tapos silipin po natin tong palangoy, dudugsungan din. Tayo sa damuhan. Ito mga master yung kanyang palangoy oh. Fiber din ito. Bali, ako rin po naggawa nito. Matagal ko nang ginawa itong palangoy na ito. So bali nga, ayan nga po, nabulok na nga lang yung bangka niya. Itong palangoy ay ano pa rin, buo pa rin. Oh, nirepair na yung kanyang bangka. Kinakabitan ng palangoy na ito. Tapos itong ating palangoy ay buong buo pa din yung ating ginawang fiber na palangoy. Ayan oh. So re-repairin naman natin itong mga master. So ano, papatungan lang natin ng isa. Isang patong. Tapos dudugsungan pa natin. Mga 6 na piraso pang container ito mapapadugsong dito. Container lang po kasi itong ating ginawang palangoy na ito. Alright. Yan, napakahaba. Mahaba din pala itong palangoy na ito. Kung titingnan mo ay napakaiksi.
So ito mga master, ang ginawa ko dito ay mga container. Bali may mga takip ang container nito. Itong ginawa kong palangoy niya. Ayan kung ilang taon na itong palangoy na ito. So ayan nga, yung bangka nga ni-repair na, itong palangoy hindi pa. Ibig sabihin talaga tumatagal yung ating ginagawang fiber. Ayan, magdudugsong tayo. Dudugsungan pa ito kahit kala mo ano, mahaba, pero kinapos pa pala ito dahil ni-repair yung bangka. Nadagdagan siya ng haba, kaya magdadagdag din ng haba itong ano, palangoy. So nadagdag po na yun nasa timpit. Yung napadugsong. So nagdagdag ng paltik. Kaya kakapusin itong ating palangoy. Ayun oh. Malapit na siyang matapos. So bali hanggang dyan po yung ano, ni-repair ano, itong unahan eh hindi na, tama na yan. So yung hulihan lang ang ni-repair. Ayan mga master, pauwi na tayo. So malayo yung aking ginagawan, kaya ako'y nagmumotor. Dito tayo nauwi ngayon sa may resort dito. Doon tayo nauwi.
Ayan mga master, pahon. Right, may kasalubong tayo. Right, may kampo ng sundalo. Ayan. Right.
Stop na.
Mamaya. Ayan, napakaliit ng daan dito. May kasalubong tayong sasakyan. So, iwasan natin yan mga master. Dito tayo dadaan sa tabi. Right. Ayan, medyo kagat na ang dilim mga master. Kaya nakailaw na sila. Ayan, yung daan dito. Pasilip ko na rin po sa inyo yung daanan dito sa Patanungan, yung ating papunta doon sa ating ginagawan. Ayan. So, may karga siyang drum. So, bale ayan mga master, ito yung palusong. Ano, yung kabila lang ang may simento pero lubak-lubak din yung simento, yung mga durog-durog na din. So dito tayo dadaan ngayon sa itong lupa. Ayan oh. Ayan, medyo dilim na. Takip silim na. Yun. Labo ng mata ko. Bukas tayo ilaw. Ayun oh. Ikan.
So ayan mga master, nga nakatuloy nga pala tayo sa resort na ang pangalan nito ay Bibian. Nasa resort tayo, doon tayo nakatuloy. So ayan mga master, pauwi tayo ngayon doon sa resort. Ayan, mga resort din yan. Oo, lubak-lubak yung daanan dito. Mga sira-sira na yung simento. So, yan, dito na tayo sa resort. Ayan mga master yung ating tinutuluyan. Yan talagang takip silim na. Alright. So, tapos nandito yung kanilang mga hotel. Pakita natin mga master. Ayan yung kanyang ano, tuluyan ng mga guest nila. May mga hotel. Ayan oh. Ganda. So may mga ano pa rin sila doon mga master, hindi ko na lang naipakita ano. Mayroon pa rin sila ang mga cottage. Medyo madilim na rin kaya.
Puntahan natin mga master muna yung mga cottage nila dito. Ito ay resort mga master. Ito yung kanilang mga cottage mga master. Medyo takip silim na talaga, madilim na siya. Ayan oh. Ayan, mayroon siyang mga duyan. Ayan oh. Ayan. Cottage din ito. Tapos sa kabila mayroon pa rin mga master doon. Alright. So ayan mga master, ano, yung ating tinutuluyan. So pakita ko rin po sa inyo ang loob. Ayan. Yung loob niya. Ito yung kwarto. Dito tayo nakahiga. So naiwanan ko pala yung aking wallet ba yun? Nasa kutsyon.
Ano ulamin natin yung papaya na lang?
Dali papaya.
Gagataan.
Ito may sardinas. Kumuha akong dalawang sardinas.
Tsaka nga papaya.
Pwede ba humingi ng papaya dyan?
Oo.
Humingi ka, tapos maggata ka.
Gataan na lang yan.
Gabi na kaya.
Wala na.
Gisayin na lang.
Ha?
Gisayin na lang yung papaya. Magkakayod pa ng nyug ay. Tapos ito pa yung ano, CR. Ayan, lahat pinakita ko ng mga master sa inyo. Alright. Simula doon sa bangka hanggang dito sa ating tinutuluyan. Ayan.
Kahit isang gata lang, pwede na yan.
Wala kang kayuran.
Eh, meron dito.
Saan?
May luwan.